Three months na nga nang inilabas natin itong si Domeng. Naisipan kong i-review muna syempre itong ating gamit. Bali, Dominar four hundred po ito na U G two. Pero hindi siya yung more on specs. I-review ko lang siya kung ano yung mga gusto ko, ano yung hindi ko gusto. Lahat ng sasabihin ko sa inyo guys ngayon ay opinion ko lamang. So, kanya-kanya naman tayo mga opinion eh. Maaring yung sasabihin ko, hindi kayo sang-ayon. Okay lang yun syempre. Ang unang nagustuhan ko syempre dito, syempre yung budget, diba? Kasi sa halagang two hundred eight thousand, meron ka ng big bike na expressway legal. Tapos kung installment naman, actually hindi siya nagkakalayo kung A D V yung kukunin mo eh. Kasi pumapatak din siya ng mga six thousand pataas yung monthly installment nun. So hindi siya nagkakalayo sa Dominar na ganun din yung price range nung hulog niya eh. Pangalawa naman na nagustuhan ko dito, low cost yung maintenance niya. Kasi nakapag first P M S na tayo dito guys. Ang nagastos ko lang, kulang-kulang isang libo. Ayun, kasi langis, tapos filter, tapos nag-top up lang sila dun sa coolant. Ayan. So yan, napakababa ng maintenance nito. Ang pangatlo guys na nagustuhan ko sa motor na to, ang reliability. Kasi 'di ba Kawasaki ang nag-release ng motor na to dito sa Pilipinas. So di naman siguro isusugal ni Kawasaki ang pangalan nila kung hindi reliable yung motor. Ang susunod guys na nagustuhan ko sa motor na to ay matipid siya sa gas. Kasi alam natin single cylinder lang to eh. Kaya yun yung isang dahilan kung bakit tipid to sa gas. Fuel injected na rin ang Dominar. Kaya yun, sa gasoline consumption, yun, sulit na. Goods na goods. Ang susunod guys na nagustuhan ko sa motor na to ay yung tinatawag na pride of ownership. Kasi di ba big bike na nga to, pogi siya eh. Actually, maskulado tignan yung motor na to. Magmumukhang pogi ka kahit papano, basta suot mo lang helmet mo, di ba? <laughs> Wag mo lang tatanggalin helmet mo kasi
Helmet mo! Balik mo na nga helmet mo! Babalik! Ang pangit mo eh!
tapos bibihira ka pa makakita sa daan kasi daming naka-scooter ngayon guys. So bibihira na lang gumagamit ng manual kasi nga dahilan nila nakakapagod, di ba? O tama naman.
Yan, dito na tayo sa Manukan ulit. Ang dami nakatambay guys. So, dahil nga parang naked bike siya or touring, pwede mo siyang pormahan. Depende na lang sa'yo kung may pang porma. Siyempre, pag pupormahan mo yung motor, kailangan mo rin ng budget, diba? Ang sunod naman guys na nagustuhan ko rito ay stable siya. Kasi pag nagra-rides ako sa expressway, lalo na humahangin, so far okay naman siya eh. Kasi ang kilo nito or ang bigat nito ay one hundred ninety-five yata kung tama ako. Medyo malakas nga lang yung hampas ng hangin sa'yo kasi syempre maliit yung ating wind, ano tawag dyan? Windshield or visor. Maliit yan. Pinataasan ko kasi yung han-, yung handlebar nito. Ayan, naglagay ako ng handlebar riser. Kaya medyo umangat talaga siya. So naging upright na upright kasi talaga. At ang susunod guys na nagustuhan ko rito ay yung expressway legality nga niya. Kasi kung halimbawa gusto mo pumunta sa norte, nakakadaan ka talaga sa expressway. Mamaya ko na guys sabihin pag pauwi na ako yung mga ayaw ko sa motor na to. Hindi naman sa ayaw, pero wala naman kasi talagang perfectong motor. Siyempre may mapupuna at mapupuna ka rin. Andito na rin lang naman tayo guys, kaya kakain na ako diretso dun sa kinakainan namin na may masarap na papaitan, yung Talisay na restaurant. So ayan guys, andito na tayo sa Pililla. Bali hahanapin ko lang yung Talisay na restaurant dito. Ayan guys, so bali nakalampas tayo kaya bumalik tayo. So eto siya guys. Tara.
Bukod nga guys sa papaitan, marami pa ditong mga pagpipilian. Kung mapasyal kayo dito, pwede kayong kumain. At eto na nga yung ating papaitan na dinayo pa rito. Tara, kain muna tayo guys.
So ayun guys, tapos na tayo kumain. Ngayon pauwi na tayo. Pero habang pauwi, sasabihin ko sa inyo yung mga hindi ko nagustuhan dito sa Dominar. Ang unang ayaw ko dito guys, actually kahit anong big bike naman yata eh. Siyempre galing ka sa small displacement na bike, magaan yun. So nung unang linggo ng paglabas ng unit na to, nabigatan talaga ako guys. So ramdam na ramdam mo siya, lalo na kapag traffic.
Kaya sa opinion ko, hindi ko to gagamitin halimbawa kung may anak ako na sinusundo-sundo sa school or pangpasok sa mga traffic na lugar. Hindi ko talaga siya gagamitin guys, kasi hirap niya isiksik sa mga isingit sa mga traffic. Hindi ko alam ah, pero para sa akin, kapag ganito, weekends, weekend rides lang, tapos long rides, halimbawa magbibicol ka or panorte, yun, maganda. Pangalawa guys, na ayaw ko rito, ma-vibrate siya kasi given may single cylinder lang siya. Pero dahil nga single cylinder, yun din ang dahilan kung bakit tipid dito, lalo na sa maintenance. Ang susunod guys na ayaw ko rito, kasi di ba pag sinabing big bike, na-imagine mo yung tunog eh. Ito kasi guys, hindi ganun eh. Kasi single cylinder nga lang. Kaya kung hanap mo tunog ng big bike na nakasanayan natin sa pandinig, lalo pag napapadaan, di ba? Siyempre hindi ito yun. Ang isa pa pala guys na for improvement siguro, yung preno niya sa likod, mahina eh. Hindi ko alam kung sa akin lang ah. Pero may nakita ko sa mga review sa YouTube, mahina rin daw talaga eh. Pero yung sa harap naman tsaka engine brake, yun, bumabawi naman doon. Malakas kasi yung engine brake niya eh. Tsaka preno sa harap maganda. Yung sa likod lang, pang alalay lang talaga siya. Kumbaga, nakukulangan lang ako sa stopping power niya. Ayun guys, yung preno sa likod, for improvement yun. Ang isa pa guys, na ayaw ko rito, masyadong magastos sa gas guys, promise. Kasi, hindi naman siya matakaw sa gas yung makina ah. Kasi pag mayroon nga nito, gustong gusto mo mag-rides lagi eh. Yun lang. <laughs> Kumbaga, mapapadalas ang rides mo kasi masarap siya dalhin eh. Wag lang sa traffic kasi talagang papawisan ka ng di oras. Ayun.
Ayun, maraming salamat guys. So, pauwi na tayo nga. Nasabi ko na lahat ng kailangan yung malaman base sa opinion ko. Di nga lang tayo medyo technical kasi marami na mas magaling sa atin doon. Kaya sana ay nakatulong ako sa desisyon ninyo sa pag kung kukuha man kayo ng Dominar. Kasi sulit, sulit naman talaga siya sa pera nyo. Actually, ito yung isa sa pinakasulit na mabibili nyo sa mga pinaghirapan yung pera. Pero, siyempre, dahil nga sa walang perpektong mga motor, kahit ano man yan, ayun, nasabi ko yung mga kung ano sa tingin kong hindi rin maganda or hindi rin kagandahan sa kanya. Ayun guys, hanggang sa next video natin, gala naman tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat. Peace out.